Pagkatapos ng tatlong sunod-sunod na paglalakbay patungong gitnang Luzon, katulad ng Bulacan, Pampanga at Nueva Ecija, patungo naman tayo sa Calabarzon sa unang pagkakataon ngayong taon. At hindi lamang ito ordinaryong paglalakbay dahil maglilibot tayo ng Batangas sa pamamagitan ng loop sakay lang ng bus. Magsisimula tayo mula P I T X patungo Nasugbu, tapos mula Nasugbu patungong lungsod ng Batangas at mula lungsod ng Batangas pabalik ng P I T X. Ang mauna rito ay patungo Nasugbu via Kaybiang Tunnel na siyang kaaya-ayang sakyan dahil mayroong lungsod, patag, kabundukan at dalampasigan na madadaanan sa biyaheng ito. Narito na ang unang bahagi ng Batangas Loop Special. Nangyari ang lahat ng ito noong ikatatlumpu na Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima. Bago ang loop, mula sa aking tirahan, sumakay ako ng bus ng Taguig Metrolink patungo ng P I T X. Makikita sa Bay thirty-one ng P I T X ang bus patungo Nasugbu. Para sa unang bus na aking sasakyan, ito ang Saint Gabriel Express Unit walumpu't siyam labing isa na mayroong modelong Yutong Z K anim isa kupong lima H na gawa ng Zhengzhou Yutong Bus Company Limited. Ito ay mayroong rutang mula P I T X patungo Nasugbu via Kaybiang Tunnel. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong dalawa sa tatlong kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng animnapu't isang pasahero, reading lights, at kamerang panseguridad. Sa ganap na alas siyete otso ng umaga, nakaalis na ang bus na ito mula sa P I T X. Ang pamasahe nito mula P I T X patungo Nasugbu, Batangas via Kaybiang Tunnel ay nagkakahalaga ng isandaan at siyam na pung piso para sa regular na mga pasahero at isandaan at limampu't dalawang piso naman para sa nakadiskwento. Apat na minuto lamang lumipas, nakapasok na ang bus na ito sa Cavitex.
Kalaunan, nakapasok din ito sa Parañaque Toll Gate ng nasabing expressway.
Tayo. Sa holder. Lakad lang pala, pinakit ko na sa
Pagkatapos dumaan ng Cavitex, nag-exit na ito sa Kawit exit ng Cavitex at wala ng expressway na daraanan ng bus na ito mula doon, kaya balik kalsada agad na kasama halos lahat ng sasakyan.
Dito tayo sa kwan. Tangkit eh. Marami pa yun. Sige po. Papalit ko ng hybrid ha. Kulang talaga ako. Tayo ko naman ngayon.
Sa hangganan naman ng General Trias at Tanza, makikita rito ang isang tulay na katulad din ng tulay ng Siksikan sa Nueva Ecija.
Opo.
Ayan, ayan.
Parin mo naman panood din yan tayo. Parang sa mga itim ba?
Salamat.
Buwan pa lang siguro. Hindi ka pag kaya. Yung pangalawa pa lang. Dapat yun.
Salamat.
Nasaan ba yung ano mo? Nasaan ba yung Dasmariñas? Dasma.
Lamag eh. Ay, ay. Sama.
Sa ganap na alas otso kuwarenta ng umaga, nag-stop over muna ang bus na ito sa terminal ng Saint Gabriel sa Ternate. Dito rin ang endpoint sa kanilang bus na mayroong rutang hanggang Ternate lamang.
Paglipas ng labindalawang minuto, ipinagpatuloy muli ang biyahe ng bus na ito. Pagdating ng isang bahagi ng Ternate, Cavite, makikita makipot na ang kalsada dahil paliko-likong bahagi ang dadaanan ng bus na ito.
Kasi ano yung manjak mo,
Pwede na po.
Sa ganap na alas nuwebe dose ng umaga, paparating na ang bus na ito sa Kaybiang Tunnel. Dito ang tambayan ng mga rider ng motorsiklo dahil sa angking ganda ng tunnel na ito.
Wala pa yung mga tindahan na yan, no? Yung
Sakay.
Daan Oo, hindi ko napansin.
Ano buhat ang bike?
Tsaka ako ang unang tao na dumaan ng
Sa dulo sa barko.
Oo. Ganda.
Quarry, sa quarry.
Pagdating ng Papaya, tapos Looc, parehas na sa Nasugbu. Makikita ang diretso na muli ang kalsada.
Hindi mo salita na pa, bata pa eh.
Kilala yung mga bata.
Ay, sabi niya ito na ano, sabi ko ng parang kanya daw niya.
Saan ba ang bahay nun? Dito yun.
Ayan, sabi ko sa sa pinabili niya ng
Baba, klase ko yun.
kasa, nakasabay ko pagkatapos ng Bamba na pero
Ni Carlito. Klase namin noon yun. Siya, sa papaya. Kanino binili yun?
Sa ganap na alas nuwebe treinta y siyete ng umaga, dumaan na ang bus na ito sa isang bypass road. Sa tingin ko, makikita ito sa Looc Nasugbu.
Ano Magallanes? Cavite? Pero tunnel, dadaan ko yung tunnel.
Eh, yung mga kasama ko, taga Batangas na nasa EDSA kami. Ano yun? Mahirap pala pag
Sabi na,
ayoko na. Kaya ko.
Paglipas lamang ng tatlumpu't dalawang minuto, nakaliko na ang bus na ito sa Kalye J P Laurel na makikita sa Bukana, Nasugbu. Sa ganap na alas diyes kinse ng umaga, nakarating na ang bus na ito sa Watermart Nasugbu, Batangas. Ang tagal ng biyahe nito mula P I T X patungo Nasugbu, Batangas via Kaybiang Tunnel ay tumagal ng tatlong oras at pitong minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Saint Gabriel Express Unit walumpu't siyam labing isa sa pagserbisyo sa akin.
Diyan pala yung kaya, saka yung
Sa susunod na bahagi, sumakay naman ako ng bus ng B S C mula Nasugbu, Batangas patungong lungsod ng Batangas. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon kong sumakay sa bus intraprovincial dahil nasa loob lang ng Batangas ang ruta. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at maraming salamat po sa panonood.